Alam mo bang may halamang gamot para sa kabag, sakit ng ulo, at stress? Ito ang yerba buena. Ang yerba buena o Mentha arvensis ay kilalang halamang gamot sa Pilipinas na may natural na cooling effect. Ginagamit ito para sa kakabag, pananakit ng ulo, toothache, at para ma-relax ang katawan. May taglay itong menthol na nagbibigay ginhawa sa masakit na kalamnan at tiyan. Pakuluan ang 5 dahon sa 2 tasang tubig ng 10 minuto. Inumin ang isang tasa, 2 beses sa isang araw para sa kabag o pananakit ng katawan. Pwede ring dikdikin at ipahid sa sentido para sa sakit ng ulo o stress. Pero tandaan, ito ay gabay lamang at hindi pamalit sa reseta ng doktor. Like, share, at follow para sa iba pang lihim ng halamang gamot. Ako si John, at ito ang Herbal Hiwaga.